Hello guys, ayan, welcome back to my channel, Ny Destiny po. Next topic for my video, ayun, pag-usapan naman natin kung ano nga ba ang kauna-unahang dahilan bakit na te-terminate ang isang OFW dito sa Hong-Kong. Ang kauna-unahan pong dahilan kung bakit na te-terminate ang isang OFW dito sa Hong-Kong ay yung paglo-loan. Ayaw na ayaw po ng mga employer natin na tayo ay naglo-loan po sa mga bangko, ayan, sa mga lending company kasi para sa kanila talagang nagpunta ka rito para magtrabaho, kumita ng pera, hindi para mag-loan-loan ka kasi ayaw po nila ng ganon. At pag nalaman po nila na ikaw ay may loan, may utang sa bangko, depende po sa amo, yung wawarningan ka sa unang malaman nila na may loan ka sa bangko, wawarningan ka nila, depende po sa amo. Pero sa second time po na winarningan ka nila at ikaw ay nakautang uli na nalaman nila, ayun, on the spot po na mai-terminate ka nila kasi napakahigpit po talaga nila pagdating sa utang. Kasi yan din po ang kabilin-bilinan sa akin ng amo ko. At sabi nga niya sa akin, kung kailangan ko ng pera, huwag akong mahiyang magsabi sa kanya, pahihiramin niya ako ng walang interest kasi nagpunta ako rito para magtrabaho, hindi para mangutang. Kasi kung nagigipit ako, sabi nga niya, willing niyang pahiramin ako ng walang interest para hindi ako magbayad ng interest na doon para yung pinaghihirapan ko dito, maipadala ko ng maayos sa Pilipinas. Hindi ako magbayad ng interest sa mga bangko dahil ayaw nila, basta talagang ayaw nila na ganun nga. At pagka dumating yung time na due date mo na, hindi ka nakabayad, kinatok ka sa address na inilagay mo doon sa may lending company o sa may bangko. Ayun, hindi naman actually kakatukin. Kumbaga, pagka nakatanggap sila ng sulat mula sa'yo galing sa bangko, ayun. Sa una nga, yung sa depende sa amo, yung warning, at sa pangalawa nga na warning ka at hindi ka pa rin sumunod, ayun, on the spot na nga yun na terminate. At kung ayaw mong ma-terminate, dapat sumunod ka na lang kung ano ang gusto ng mga employer natin. Ayun, hanggang sa muli at dito na lang po ang aking vlog at muli po, ayun, Ny Destiny po.